Ngayon sa ating pong mga balitang pambansa muna, isang kilos protesta ang paraan ng ilang grupo bilang paggunita sa Araw ng Kagitingan kahapon. Sakay ng mga motorsiklo, humarang ang mga rallyista sa harapan ng Chinese Embassy sa Makati. Ito'y inorganisa ng Atin Ito Coalition. Anila, dapat nang umalis ang China sa West Philippine Sea na sakop ng ating Exclusive Economic Zone. Kaya maituturing na paglabag sa ating soberenya ang pagposte at pangaharas na ginagawa doon ng China. Pati ang Amerika, hindi rin dapat makisawsaw sa issue. Ang Atin Ito Coalition ang nangunguna sa civilian-led resupply mission sa pinag-aagawan pong teritoryo noong Disyembre. Nagprotesta din ang grupong bayan sa Chinese Embassy. Patuloy daw ho nilang ipagtatanggol ang bansa sa mga nanghihimasok na mga dayuhan.
Huwag pumayag na magpaapi. Yan naman ang mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. kasabay ng paggunita sa Araw ng Kagitingan kahapon. Sinabi yan ng Pangulo sa wreath-laying ceremony sa Mount Samat sa Bataan. Ayon sa Pangulo, dapat maging inspirasyon ang Bataan Death March noong 1942. Ang Bataan Death March ay ang puwersahang pagpapalakad ng mga Hapon sa mga Pilipino at Amerikanong sundalo mula Bagac at Mariveles papuntang Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. Gaya ng ating mga ninuno, hindi raw tayo dapat pumayag na masupil sa sarili nating teritoryo. Hindi direktang tinukoy na issue ito ng West Philippine Sea, pero patuloy daw ang pagprotekta ng gobyerno sa ating soberanya. Bilang suporta, inatasan naman ng Pangulo ang Department of National Defense na pag-aralan ang mga benepisyong natatanggap ng mga sugatang sundalo at mag-imbentaryo ng kanilang mga gamit.
Some portend clear and present threats to our sovereign rights and in fact have already caused physical harm to our people. Ang mga ito ay hindi katanggap-tanggap, hindi makatwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito ng payapang pakikipag-ugnayan ng mga bansa.
Yan po ang tinig ng Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Binakbakan po naman ng Philippine Coast Guard ang China dahil sa paulit-ulit nitong pagbabaluktot sa katotohanan. Yan po'y pare pagtanggol nito ang ginagawang pambubuli sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Namimili nga raw ho ang China ng katotohanan na paniniwalaan at gumagamit din po naman ng fake news para pagtakpan ang mga iligal itong ginagawa sa loob ng ating sariling teritoryo. Ito ang sinabi ng Philippine Coast Guard matapos nga tayong akusahan ng China sa kanila pong mga pahayagan na nililinlang ang ibang bansa pagdating sa totoong nangyayari sa West Philippine Sea.
Inakusahan din po ng China ang Amerika at Japan na tumutulong sa Pilipinas para manipulahin ang pananaw ng ilang pang mga bansa tungkol sa isyong ito.
Ngayong araw ng Idul Fitr o ang pagtatapos ng Ramadan, inanunsyo yan ng Bangsamoro Darul Ifta matapos masilayan kagabi ang Crescent Moon. Mahalagang aspeto ng Idul Fitr ang pagpapakita ng ganitong hugis ng buwan. Ito kasi ang hudyat ng pagsisimula ng Shawwal o ikasampung buwan sa Islamic calendar. Bilang paghahanda sa selebrasyon, pansamantalang isinara ngayong araw ang bahagi ng Roxas Avenue sa Davao City para sa idaraos sa Centralized Idul Fitr Congressional Prayer. Nangako naman ng PNP na titiyakin nilang ligtas ang magiging selebrasyon na idaraos sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang na po dito sa Metro Manila.
Umakyat po naman sa 31 mga lalawigan ang apektado ngayon ng matinding tagtuyot hatid ng El Nino. Ayon sa pagtatala po ng PAGASA, 19 sa mga ito'y nasa Luzon. Kabilang rito ang mga lalawigan po sa norte gaya ng Abra, Apayao, Benguet, Cagayan at Ilocos Region. Pati nga Pangasinan, sobra din po ang init. Kabilang na rin po sa mga drought-affected areas ang Metro Manila. Tanging ang Lanao del Norte ho naman sa Mindanao ang apektado po ng tagtuyot. At ayon sa PAGASA, masasabing may tagtuyot sa isang rehiyon kapag mas mababa sa normal ang naranasang pag-ulan sa magkakasunod pong buwan. At dahil nga po sa matinding init, higit ng 100 milyong metriko toneladang pananim ang nasira. Higit 2 bilyon po ang halaga ng pinsala. Nauna pong sinabi ng PAGASA na posibleng tumagal ang El Nino hanggang sa buwan ng Mayo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.